Pumanaw na po ang veteranong singer-composer at OPM icon na si Freddie Aguilar.
Pumanaw na ang Filipino folk musician at singer-songwriter na si Freddie Aguilar.
Isang malungkot na umaga ang sumalubong sa sambayanang Pilipino. Pumanaw na ang haligi ng original Filipino music, ang boses na sumalamin sa sakit, pagmamahal at pangarap ng karaniwang tao, si Freddie Aguilar. Mula sa kalsada hanggang sa entablado ng mundo, bitbit niya ang musika ng bayan. Ngunit bago natin balikan ang huling kabanata ng kanyang buhay, isa munang mas mahalagang tanong ang dapat sagutin. Paano nga ba nabuo ang alamat ng isang musikero na naging tinig ng buong sambayanan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Mula sa simpleng binatang lumaki sa konserbatibong pamilya ng mga mambabatas at alagad ng batas, si Freddie Aguilar ay pinanday ng kanyang sariling paglalakbay sa musika. Lumuwas siya ng Maynila dala ang kanyang gitara at mga pangarap. Sa murang edad, sinubukan niyang ipaglaban ang kanyang musika kahit hindi ito naiintindihan ng marami sa umpisa. Tumugtog siya sa mga bar, folk houses at lansangan, doon siya natutong tumula gamit ang mga nota at liriko ng karaniwang tao. Malaki ang impluwensya ng mga folk at rock legends mula sa Amerika at Europa, gaya nina Bob Dylan at Cat Stevens. Pero sa halip na tularan, ginamit ni Freddie ang inspirasyong ito para likhain ang sariling tunog, isang tunog na Pilipino, totoo at mula sa puso. Taong 1977, sa gitna ng kanyang paglalakbay, isinulat niya ang kantang Anak, isang obrang hango sa sarili niyang buhay, mga pagkakamali, pagsisisi at pagmamahal sa magulang na hindi niya agad naipakita. Nang ilabas ito noong 1978, hindi niya inaasahan ang magiging epekto nito. Ang Anak ay naging dambuhalang tagumpay. Umabot sa mahigit 33 milyong kopya ang naibenta sa buong mundo, isang pambihirang record para sa isang Pilipinong musikero. Isinalin ito sa 29 na wika, mula sa Japanese, Spanish hanggang Hebrew. Naging simbolo ito ng damdamin ng mga anak na napariwara at mga magulang na laging handang tumanggap. Hindi lang ito naging hit, ginamit ito sa mga pelikula, dokumentaryo at maging sa mga graduation at pag-uwi ng mga OFW. Sa bawat salin, sa bawat himig, dala nito ang bigat at ganda ng damdaming Pilipino. Ang tagumpay ng Anak ay hindi basta-basta. Sa kabila ng simpleng pagkakagawa nito, isang gitara, isang tinig at isang kwento ng pagsisisi, naging pandaigdigang obra ito. Pinarangalan ito sa iba't ibang bansa at isinama pa sa mga international music charts, isang bagay na bihirang-bihira para sa kantang galing sa Pilipinas. Sa Japan, naging platinum hit ito. Sa mga konserto sa Europe at Middle East, kinakanta ito ng mga banyagang tagapakinig na kabisado ang bawat salita, kahit hindi nila alam ang kahulugan.
Ngunit ang higit na tagumpay ni Freddie Aguilar ay hindi lang nasusukat sa numero ng benta o dami ng parangal. Ang kanyang musika ay naging daluyan ng boses ng masa. Lumayo siya sa uso ng pop at disco noong panahong iyon at pinili ang landas ng makabuluhang awitin, mga kantang tumatalakay sa kahirapan, politika, kabataan at pagkatao. Mula sa Magdalena hanggang Bayan Ko, nilikha niya ang isang genre na tumatawid sa pagitan ng folk, kundiman at protesta. Hindi siya basta mang-aawit, siya ay tagapagsalaysay ng buhay Pilipino. At kahit ilang dekada na ang lumipas mula nang unang sumikat si Freddie Aguilar, nanatiling buhay ang kanyang musika, patuloy pa ring inaawit, ginagamit sa mga rally, graduation at drama ng buhay ng maraming Pilipino. Sa bawat henerasyon, muling natutuklasan ang kanyang mga kanta. At sa bawat ulit ng anak, muling nabubuhay ang alaala ng isang batang nagkamali, naglakbay, at sa huli bumalik sa tahanan. Hindi lamang si Freddie Aguilar isang musikero, isa rin siyang aktibista na ginamit ang kanyang musika upang ipahayag ang hinaing ng bayan. Sa ilalim ng rehimeng Marcos, naging matapang siyang tagapagsalita laban sa katiwalian at pang-aabuso sa kapangyarihan. Ang kanyang bersyon ng Bayan Ko ay naging di-opisyal na awit ng oposisyon noong 1986 People Power Revolution na nagbigay inspirasyon sa milyon-milyong Pilipino na ipaglaban ang demokrasya. Bukod sa Bayan Ko, sumulat siya ng mga kantang tumatalakay sa mga isyong panlipunan tulad ng Katarungan, Pangako at Luzviminda na naglalantad ng mga suliranin ng mga karaniwang mamamayan. Ang kanyang musika ay naging boses ng mga inaapi at simbolo ng pakikibaka para sa katarungan. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa musika, pinili ni Freddie na maglingkod sa bayan sa pamamagitan ng politika. Noong 2016, itinalaga siya ni Pangulong Rodrigo Duterte bilang Presidential Advisor on Culture and the Arts at naging miyembro ng National Commission for Culture and the Arts, NCCA. Sa kanyang panunungkulan, isinulong niya ang pagtataguyod ng kulturang Pilipino at ang pagkakaroon ng Department of Culture and Arts upang mas mapangalagaan ang ating mga sining at tradisyon. Hindi lamang sa musika naipadama ni Freddie Aguilar ang kanyang malasakit sa bayan. Isa siyang tunay na makabayan na hindi natakot gamitin ang kanyang tinig upang manindigan para sa karapatan, kultura at pagkakakilanlan ng Pilipino. Sa kabila ng kasikatan, pinili niyang lumaban sa mga isyung panlipunan at manindigan para sa mas mataas na adhikain. Noong 2019, tumakbo siya bilang senador, hindi para sa kapangyarihan, kundi bilang extension ng kanyang advokasya.
Bitbit niya ang layunin na bigyang boses ang mga artistang Pilipino at itaguyod ang edukasyong pangkultura na madalas isinasantabi. Suportado ng administrasyon ni Pangulong Duterte, dala niya ang matagal ng panawagang magkaroon ng mas sistematikong suporta sa sining, kultura at mga lokal na alagad ng sining. Bagamat hindi siya pinalad na manalo, hindi doon nagtapos ang kanyang misyon. Nagpatuloy siya sa kanyang gawain bilang tagapagtanggol ng kulturang Pilipino sa loob at labas ng entablado. Sa likod ng matapang at makabayang imahe ni Freddie Aguilar ay isang personal na buhay na hindi rin nalalayo sa mata ng publiko, kontrobersyal, makulay at minsan ay kinukwestiyon. Kilala siyang prangkang personalidad, hindi natatakot na ipakita ang kanyang pinaniniwalaan, pati na rin ang mga desisyong personal na madalas na pag-uusapan ng marami. Isa sa pinakaintrigang bahagi ng kanyang buhay ay ang kanyang naging kapareha na mas bata sa kanya ng ilang dekada. Noong 2013, naging laman siya ng balita matapos isapubliko ang relasyon niya sa isang menor de edad. Bagamat ito'y nagdulot ng kontrobersya, ipinaglaban nila ang kanilang relasyon at kalaunan ay ikinasal din sila ng legal. Ang unorthodox na relasyon na ito ay nagsilbing usap-usapan sa buong bansa, ngunit sa kabila ng lahat, nanindigan si Freddie sa kanyang personal na desisyon, gaya ng kanyang paninindigan sa musika at adbokasya. Habang patuloy siyang nagpapasaya sa kanyang mga tagahanga sa pamamagitan ng kanyang mga pagtatanghal, unti-unti namang lumilitaw ang senyales ng humihinang kalusugan. Sa kabila ng kanyang edad, pilit pa rin siyang nananatiling aktibo sa entablado at sa mga gawaing may kaugnayan sa sining at bayan. Gayunpaman, sa mga huling buwan, mas napansin ng mga malalapit sa kanya ang kanyang panghihina. Unti-unting humihina ang tinig na minsang naging sigaw ng masa at kasabay nito, dumadalas ang kanyang pananahimik. At ngayong araw, tuluyan na nangang nawala ang tinig na iyon. Isang napakalungkot na balita ang gumising sa bansa. Pumanaw na ang haligi ng OPM at Boses ng Bayan, si Freddie Aguilar, sa edad na 72 sa Philippine Heart Center nitong Lunes, Mayo 27, 2025. Ayon sa kanyang pamilya, cardiac arrest ang naging sanhi ng kanyang pagpanaw, dulot ng komplikasyon sa diabetes, pneumonia at iba pang iniindang sakit sa mga huling taon ng kanyang buhay. Bago ang trahedya, marami na ang nakapansin sa unti-unting paglayo ni Freddie Aguilar sa mata ng publiko. Hindi na siya kasing aktibo sa mga entablado, bagamat paminsan-minsan ay tumutugtog pa rin siya sa Ka Freddie's, ang kanyang resto bar na nagsilbing tahanan ng kanyang musika sa mga huling taon.
Ang kanyang kalagayan sa kalusugan ay naging sensitibong usapin at iningatan ito ng kanyang pamilya sa kabila ng pag-aalala ng mga tagahanga. Ngunit sa kanyang katahimikan, hindi kailanman nawala ang mensahe ng kanyang mga kanta, mga awiting sumasalamin sa realidad ng lipunan, sa sakit at sakripisyo ng pamilya, at sa pagmamahal sa bayan. Ngayong wala na siya, isang malaking puwang ang iniwan niya sa puso ng industriya at ng sambayanang Pilipino. Ngunit nananatili ang kanyang musika, buhay pa rin ang kanyang boses sa bawat kantang Anak, Bulag, Pipi at Bingi at Bayan Ko. Kung ikaw ay lumaki sa musika ni Ka Freddie, o kung sa simpleng pagkakataon ay naantig ka ng kanyang mensahe, ibahagi ang kwento. Ibahagi ang alaala. Dahil ang musika, gaya ng pagmamahal, ay hindi kailanman namamatay.